Loka, mamatay ni.
Ya.
Ano pasok man ni siya ning sira? Uy, Ginoo. Gabas ba? Ayaw, babaya pa ang ulo. Gabson na lagi ni siya pang. Gabson na lang lagi ni siya, gabson na lang ni siya, gabson na lang na siya di sa pawan na na siya kuan.
Wa, wa. Ngano Magawas man balik ko.
Wala mi sa dito gabas. Wala mi sa gabas dili lagi kay humok kining una niya sulod. Pero ay kay iring, uy, mamatay ni Persian.
Ikaw Jay, pag ikaw Jay.
Dali ra nang gabas. Intas luag pa na niya dapit sa liugan, ma di pa na siya matuka.
Ginawa pa na. Lakaw Jay, dali ah.
Dali ba? Gabas ano likod ba? Pagdala og kanang kuan.
Napaulat na lang.
Sa bangag sa
Ina ina manghulos lang og gabas.
Ina manghulos big gabas. Kadyot lang iuli lang dayon.
Magapiyong-piyong ang iring.
Kuan gina siya, bangag gina siya.
Balik pa ni ma para di mo kuan.
Para, dili pa niya mamatay.
Buang kay ina ka.
Di anaon na siya, gabsan na siya kana, gubaon gina siya.
Wato cellphone ko dito do iwagi, iwagi ito konon be.
Kuan ni Jay.
Loka, mamatay ni.
Ya.
Ano pasok man ni siya ning sira? Uy, Ginoo. Gabas ba? Ayaw, babaya pa ang ulo. Gabson na lagi ni siya pang. Gabson na lang lagi ni siya, gabson na lang ni siya, gabson na lang na siya di sa pawan na na siya kuan.
Wa, wa. Ngano Magawas man balik ko.
Wala mi sa dito gabas. Wala mi sa gabas dili lagi kay humok kining una niya sulod. Pero ay kay iring, uy, mamatay ni Persian.
Ikaw Jay, pag ikaw Jay.
Dali ra nang gabas. Intas luag pa na niya dapit sa liugan, ma di pa na siya matuka.
Ginawa pa na. Lakaw Jay, dali ah.
Dali ba? Gabas ano likod ba? Pagdala og kanang kuan.
Napaulat na lang.
Sa bangag sa
Ina ina manghulos lang og gabas.
Ina manghulos big gabas. Kadyot lang iuli lang dayon.
Magapiyong-piyong ang iring.
Kuan gina siya, bangag gina siya.
Balik pa ni ma para di mo kuan.
Para, dili pa niya mamatay.
Buang kay ina ka.
Di anaon na siya, gabsan na siya kana, gubaon gina siya.
Wato cellphone ko dito do iwagi, iwagi ito konon be.
Kuan ni Jay.
Ay ay sa
Dili siya makuha jud, gabsan jud siya. Ha?
Sabuni na siya.
Sabunan kay na siya no. Eh lotion, kana tong lotion be.
Lotion makuha na sa lotion.
Ano lotion ba tong lotion dito tong pink?
Buang.
Ayan ang pink ato nasa katong violet na dito rapit sa tiil, sa kuan ni ate si Tilan. Kana lotion ni ana, lotion ni ana.
Lotion ni ang ulo. Guniti oh.
Na lotion ko na wagi na wagi ana wagi.
Iisbog ang ulo dre ana.
Ana ah.
Buang kay ka.
Giligo ah. Ikaw muta ang lotion pang mahadlok makabugunit og lotion. Sige, lotion eh.
Ang liog po.
Tuyo ka ang lotion niya, tuyo ka la pila.
Pakan ko.
Na maak.
Di mo maak
Di maak. Nasakitan na na.
Ano sunod ba na iyang ilo ulo diha?
Di paakan ka diha ma. Double cross. Maak ka ba?
Mabudukuan aha makadapit tag iwang chacham nagakuan.
Gi, gi daw.
Sige. Di jud siya makuan pa.
Oh, makuha na oh. Sige, gamay na lang kulang.
Kajut lang, kajut lang.
Yung sa tunga ni mo kung kuan ron. Mamatay pud pang. Dili lagi.
Unsa gisulod diha?
Ayun na lang, bato ka, gabson na lang lagi siya. Gabson na lang gyud ni, gubo na lang gyud ni kasi mamatay siya.
Giisbog dire.
Nan mukuha nang kuan na luoy kaayo.
Kay saan po nanukod po ng kuan.
Ako na siya gigunitan. Ano siya?
Iisbog dire kay natuok.
Tuok, nasulod naman pud iyang tiil.
Buang. Baka tato imo man gi.
Ah, sige, wala na, sige, sige, wala na, sige.
Ba. Ay sa ay sa ay sa ibalik.
Maibot na yung ulo. Ha?
Ni ana ba ibalik na
Ayaw. Oh. Sige, sige.
ha ge. May kulang.
Alam, maibot siya diri pang, oh. Magkuan oh.